Mga kaibigan, sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikadalawampu at anim na araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes, sinabi ng PAGASA ng epekto ng northeast monsoon o Amihan ay patuloy daw mag-iibayo sa linggong ito. Mararamdaman umano ang malaking pagbabago ng temperatura sa malaking bahagi ng Luzon simula naman sa araw ng Huwebes, November twenty-eight. Sinabi ng PAGASA na kahapon, wala naman silang namataang low pressure area sa loob o malapit sa Philippine Area of Responsibility na pwedeng ma-develop at maging isang bagyo sa mga susunod na tatlong araw. Ang amihan na magdadala ng pag-uulap ng kalangitan, mahinang mga pag-ulan sa lalawigan ng Batanes, Apayao at Cagayan. At habang unti-unti nang tumitindi ang amihan simula sa darating na Huwebes, sinabi ng PAGASA na maraming lugar sa mga Luzon ang magsisimula ng mararamdaman ng epekto ng paglamig ng panahon, lalo na sa umaga o madaling araw. Dagdag pa ng PAGASA, bagaman may thunderstorm activity sa Northern Luzon, ito ay mababawasan. Pero magkakaroon pa rin ng tinatawag nilang panandaliang mahinang pag-ulan. Samantalang Intertropical Convergence Zone, kung saan ang hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere ay nagsasanib, patuloy daw itong magpapaulan. May kasama rin kulog at kidlat sa Mindanao at Eastern Visayas. Paalala ng PAGASA ng I T C Z, Intertropical Convergence Zone, ay pwedeng maging sanhi ng mga pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa sa mga lugar na itinuturing na vulnerable sa ganitong panganib, lalo na sa bulubundukin o mga itinuturing ng flood-prone areas. Sa natitirang bahagi ng bansa, ang isolated rain showers o thunderstorms ay inaasahan pa rin sa susunod na dalawang araw. Sa iba pa nating mga balita, oras umanong